Hi guys! Magandang hapon po sa lahat. Samahan niyo po ako ng pag-aayuda ko kay Tatay Joselito, no? Ang oras po natin ngayon ay alas 4 ng hapon. So, medyo malamig-lamig na po ang panahon. At kanina kasi hindi ko nagawang pumunta ng maaga kasi alam niyo naman ang buhay ni Inday. Nandiyan yung magluluto tayo. Siyempre, di ba, mag-aasikaso tayo kung ano ang obligasyon meron tayo. Kaya ngayong hapon, pero nabili ko na yung aking ano dadalhin. Kaya tara, samahan niyo po ako, no? Samahan niyo ako ng pagpunta kay Tatay Joselito. Sama-sama tayo hanggang, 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 hindi hanggang. Meron tayo ditong pampers ni tatay. Yan, pampers ni tatay. So, meron tayong medicine, medicine ni tatay. Siyempre, binilang ko lang sila ng itlog at grocery. Pinagsanib puwersa. Ay, ka nga. Ayan, ang aking dala, pinagsanib. Team Tanod, Mali Farila, at kay Ate Marley Guason. Tara guys, dalhin natin at matignan din natin yung bintana ni tatay. Tara na, tara, tara na guys. Ayuda para kay Tatay Joselito. Tara, tara guys. Wow. Masarap lang magpatuloy ng pag-aaral, no? Kahit ganito, itong mga batang ito, malayo yung kanilang mga bahay. Kaya laban lang sa paglalakad. Basta makapag-aral lang. Hindi namin kilala masyado yung mga anak ni Joby. Sasakay sana namin, kaya lang. Ayan, oh. Lakad lang, lakad, lakad lang. Hindi namin, yung mga apo ni Tatay Joselito, tinitignan namin kung nandito sila, isasakay sana. Hindi naman namin masyado kakilala yung mga bata. Sarap, maraming tropa. Hindi ka mainip ng paglalakad. Yan. Laban lang, laban lang. Oy, ang init. O, diba, lakad lang, lakad.
Hanap ko si JJ ng master. Yun ang bintana ni tatay.
Ay,
<laughs> Ayan na, Ate Violeta. Wow, may kortina.
ay, ibang rice yan, oh.
Ah, saan daw? Yun, no? Wow, ganda naman ng kortina niya.
Ay, sinasa CR ko bagang nilabahan ko tapos ginupit-gupit ko.
Red. Ah, <laughs> dinesign-design pa.
Yun yun.
Magandang hapon. Tatay. Sino ako? Sino ako?
Ano mo, mata.
Sino ako? Sino ako?
Oo, oo, oo.
Hulaan mo.
Ano?
Sino? Ay, ang ganda ng bintana ni tatay. Oh.
Ay, pinag-ano.
Oh, yan. Sino ako? Sino ako? Ako yung maingay. Maingay na Vilma. Tao po. Magandang hapon po. Oo, huwag kang makulit. Huwag kang makulit. Aba talaga. Magandang hapon.
Ay, alam niyo kung sino.
Kilala mo po ako?
Dali na po.
<laughs> Kilala niyo po ako? Sino po ako? Ay, Vilma po. <laughs> Very good ah. Oh, ayan. Yan ang gusto kong dinaabutan ko pag napunta ako dito. Hindi yung ano, oh, ayan oh.
Nakatulog ako, hindi man siya nakialam.
Oh, yun oh. Ganda, Ate Violeta. Ganda na ng bintana ni tatay.
Ay, no, ano,
Salamat po sa'yo. Ay, wow.
may ipit po yan, yan.
Parang ang ganda ng tawa ng ating tatay ngayon ah. Very good tayo ngayon ah. Oh. Nagmerienda ka na po? Ano minerienda mo kung nagmerienda ka? Biskuit ay <laughs>
Alam niya, oh.
Ayan, biskuit. So, kaya ako napapunta ng hapon. Siyempre, may nagpabigay sa'yo yung doktora natin. Pinabilhan ka ng vitamins, tsaka ng losartan.
Nakatulog ako.
Siyempre, magiging kumpleto yan. May pampers ka din. O ano na yung inaano mo dyan sa kuko mo? Baka mahaba ng kuko mo, mapaputulan.
Pinutol kailan parang ano, nag <laughs> cellphone.
Ara ka nagse-cellphone. Anong tinatype mo? Cellphone ka na, cellphone.
Ang ganda na si, ano,
Ganda ng ano ngayon, aura mo. Ganyan, para hindi lahat kami nasasad.
nasa CR yan, ginupit-gupit.
Ayan po. <laughs> Galing talaga ni nanay, oh.
Pag,
Tapos yan, nakatulog ako mga alas 12 na inayos.
oh, maluwan na hong tignan ngayon ang pati kwarto nila.
Inayos ko. <laughs>
Oh, di ba? Yan.
Hindi ko pa ito natatapos.
Oh, yan. Ngayon si nanay nakabistida. Dinalang kita mga damit-damit.
<laughs>
At sana, opo, <laughs> nakabistida.
Kasi galing mo maganda sa inyo.
Paano napapansin nila? Tuwing pupunta ako, yung dalawang kulay na lang nakikita nila sa video mo. Kaya sabi ko, pagdadala kita. Ang ganda ng tawa ng aming tatay. Very good ngayon ah. Wow.
Ay, yeah.
<laughs> Pag ano, Nay, pinapaikot niyo po yung electric fan para hindi lang nakatapat lang kay tatay pag ano.
Nagkumot kasi at malamig.
Opo, paikot niyo po para hindi po siya.
<laughs>
O, meron tayo ditong ano.
Ay, ano yan?
O, yan, oh. O, yan, meron. O, na ito, merong, binilan po kita ng itlog.
Ay, salamat.
Ito po, oh, check mo po yung inyong grocery. At kayo ho ay hiningan ko ng konting pondo sa aking mga katanod.
Salamat. Duro.
Nay, oh, tignan mo po kung ano laman ng grocery nyo. At nanghingi po ako sa pondo namin sa Team Tanod.
Ay, ayan, oh, may biscuit ka. Ay, salamat.
Team Tanod, syempre sa pangunguna pa rin po ni Tita Erma Galo.
<laughs>
At yan po ay pondo namin lahat.
Oh, oh, ayan. Oh,
Sabi ko, wala ka ng biskwit, kaya meron kang biskwit ngayon, dalawang klase ng biskwit mo.
ayan po.
Siyempre, hindi mawawala dyan yung ano, yung Lucky Me pang emergency.
Naubos pala po ito kanina.
Ay, wow.
Almusalan niya.
Ang galing.
<laughs>
Tama yan, may itlog.
Oo, yan. May itlog. Yun, may biskwit. Dalawang klase ng biskwit to, guys.
Almusalan niya.
Oh.
Opo.
Tita at saka Hansel. Then, meron siyang grocery ng konti, kahit papano.
Ayan. Ayan, oh, mga dilata, oh, may ano.
May dilata. At ito po yung pampers ni tatay.
Oh. Oh, may mga dilata, oh.
Ha, pampers. Ayun ang itlog, guys. Itlog, itlog. So, meron tayo dito yung medicine, yung gamot ni...
May pampers, oh.
Ayan. O, ayan, guys.
<laughs>
Team Katanod.
Salamat po. Salamat talaga.
Nagabot din po ng kahit papaano si Mali. Sis Mali, no? Ito yung grocery na pinagsamang Team Tanod.
Ay, ay, ayun.
Marley Guason. Siyempre, kay Miss Mali Parilla.
Ay, dito po baga, oh, yung gamot.
O yan, nandiyan pala yung gamot. Tignan mo nga yung gamot, Nay. Binili ko na ulit ng pang 1 month sa Losartan si tatay para hindi na kayo nangangamba ng pag ano ng gamot niya.
Opo. Ay, paano? Ay, dito ito.
Tapos vitamins na rin. Yung pong nabili kong ang vitamins na 8 pesos dun sa ano, dun sa anong pangalan ng isang butika dyan, ano ba?
May bite na.
Hindi.
Saan?
Dun sa may kanto lang.
Generic?
Hindi, dun sa may kanto lang ng Dunkin' Donut.
Sa Pembrag.
Oo, sa Pemdrag. Kasi ayos naman kasi mga gamot hindi lang generic din lang lahat ang ano dun na yung mga yan.
Meron pa po dalawa pa nito.
Okay, di tamang-tama, Ate Marley. Ito po yung gamot ni nanay, no?
Salamat.
Tapos, ito po yung pampers niya.
<laughs>
Tapos, nagdagdag na rin po ako dito sa pag-grocery at sa Team Tanod na pondo. At syempre, sa pangunguna pa rin po ng ating Tita Irma Galo.
Salamat.
At ngayon, ito yung aura ng ating tatay. Wow! Yan, laging ganyan. Ha, laging ganyan. Basta, lalaban lang.
Nakatulog ako. Alauna na ako nakatulog ka. Aayos ka. Ano ko.
Lalaban tayo lagi. Oo, lalaban tayo hanggat maraming nagpapaabot ng pagmamahal sa'yo.
Ay, tulog. Sabi nung dalaga, nung apo kong dalaga, ang ganda nga ng bahay mo.
Laban lang. Oh, di ba?
Oo. <laughs>
At least nauutay-utay natin.
Mm po.
Ngayon na narinig tayo ni Tita Irma Galo, yan po ang kanilang. Eto,
Inalis ko na din po yung silupin doon kaya ang ganda oh.
Tintano, Dayan, medyo gumanda ka, ganda ng aura kahit papano yung bahay nila nanay, no? Siyempre, mas maganda yung naumpisa natin.
May nagdaan nga ni po kanina, sabi niya, ang ganda ng bahay mo, ma'am.
Ay, very good!
<laughs> Kaya kurtina pa.
Salamat! Salamat sa mga taong nagpapaabot ng tulong.
Ay, salamat po talaga.
Ito po yung ano, inaano natin, no, Team Tanod.
Ito ang hindi ko pa naalis oh.
Ito kasi side na to, doon, sa kabilang side na yon, CR nila yon. So ito, itong nakaanong, ang tawag dyan, plywood na yan, lawanit, chop, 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 atisin gato na talaga yan.
Lawan. Lawan ito.
So ito na yung pinaka-aura ngayon, kahit papano naman. Hindi baling mga luma yung gamit, basta naisaayos lang. Ay nanay, check mo daw po yung aking dalang damit.
Mm, Da, ang presko po talaga tila oh.
Yan, oh, di ba? Dahil mahal-mahal ka ni Sherwin, yung mga sando niya ay pinadala na sa akin.
Ay, salamat. Salamat.
Oh, wag na itong mga bra. <laughs> At ito sa dun sa dalaga mo. Yan, kahit pa, yung mga ano, kung bahala ka na kung sino pong ibang pwedeng makinabang.
Yan.
Yan, yung iba naman po.
Na kay Joby po bagang iba pinapangsuot na pagnapuntang eskwelahan.
O, yan. <laughs> Bahala ka na kung sino pwedeng makinabang dyan sa mga dala ko.
Yung dalaga ko mapili dito.
Kasi ang oh, yan, yan. Eh, siyempre, ikaw muna kahit papano para kahit yung mga panggamit ka.
Ito sando pala.
Ay,
Dilaw dito. Kasama yan eh.
O, dinalang kita ng bestida.
Dilaw na sando. Ito po.
O, ito. Sando pa rin po ito.
Yan, kasama yan dyan.
Yan, dinalang kita ng bestida. Bahala ka na kung ano yan. Hindi naman ho talaga masyadong ano yan. Yung iba po, mga nanggagaling pang ibang bansa din. Dinala ko kahit papano may suot mo, nanay.
ay salamat.
Yan, nakakasya.
Ito po baga galing sa inyo.
Yan, <laughs> oh, ukay-ukay ni Vilma. Yan, tignan mo daw ito, Nay, para sa dalaga mo yung kakasya.
Yun o, yun sa dala, yung damit mong yun.
Ay, siya po.
Oo.
Siya, oh, siya nga ito oh.
Sa dalaga mo, ay, mga galing pong ibang bansa yan.
Ang
So, meron ka dyang ano, yan, bestida, bestida.
ito oh.
Ito, bestida. Yan, mga pang malamig, pang season-season.
Oh, ito sa oh, pangmalamig na ito oh.
O, yan.
Ah,
Ito na, ay bestida.
Mga bestida, bahala ka na po kung sino pwedeng magsuot sa inyo yan.
Ay, salamat.
Kasya man sa iyo at maliit man.
Ay, si dalaga na naman ang mapili nito. Ay, hindi.
Hindi, pa sa iyo man, para may pansuot-suot ka. Kaya ako nga dinala yan para sa iyo pansuot.
Ay, po.
Yung dalaga, hindi nababagay sa dalaga yan. Pang iyo yan, Nay.
Salamat.
Yan, yung mga ano dito, bahala ka na po.
Mga bestida, oh, ang ganda.
Kung sino, mga t-shirt, t-shirt man lang. Para, yan, meron ka ng Palawan, baka isusuot eh.
Salamat.
Baka Palawan, beke naman. Yan, nagdala po tayo ng ukay-ukay kay nanay, no. Bahala na po si nanay kung sino pwede magsuot sa mga dala natin.
Baka magpili, ah. Mahilig taga.
Oo, yan, oh, yan. Ako, disco, sexy, sexy ka dyan. Sexy, sexy ka dyan.
Ayan.
Yan. Yan. Ay, kay dalaga. Ay, kay Ate <laughs> Joby siguro. Sa iyo pwede yan. Ay, marunong ka man nagdiskarte dyan, oh.
Ayan.
Presko yan, presko, pantulog.
Presko nga ni.
Malay mo, mag-honeymoon pa kayo ni tatay. At ay! May honeymoon kayo, honeymoon. <laughs> Baka makagawa ka pa ng bunso.
<laughs> Ay, ito sa dalaga.
<laughs> Tawan man, oh. Ay, tingnan mo ang tuwa, oh.
Ito po sa dalaga.
Ay, tingnan mo ang tuwa. Gagawa ka pa ng bunso. <laughs> Ay, tingnan mo ang tuwa. <laughs> Ah, baka makahirit ka pa ng isa.
Ay, ito ang sa dalaga.
Ha? <laughs>
<laughs>
Hindi na makakaisa. <laughs> Hindi na ang tuwa.
Ang gaganda.
Ang tuwa. Oo, presko, no? At least nabubuksan na yan ng ayos. Ay, ang sarap ng hangin, oh.
Kunin naman ang
O, na, pag ganito, wag mo muna sarado, no? Tapos itataas mo ang kortina. Ang sarap ng hangin, pasok talaga.
sarap nga ni po.
O, di ba? Napakabuti, napakabuti ng Diyos at gumamit siya ng maraming tao.
Sabi ko nga ni po, yung mag-asawa, sabi ko nga ni po kanina doon sa nag-ano, sabi ko yung mag-asawa ang naggawa ng yan.
O. <laughs>
<laughs>
<laughs> Oy, oy, narinig yung makakaisa pa ya. <laughs> Nagawa pa ng baby. O, nalakas, nalakas. Diyan, diyan, sa ganyang aura mo, lumalakas din kami. Kasi sabi nga, lalaban at lalaban ka pa. Diyan ka namin na nagugustuhan. Pero nung kailan isang araw, ay naku, lahat kami nasasad.
Siya nga ni po.
Lahat kami, di ba, Nay? Oh, magmula po nung galing kami dito, yung pakiramdam niya nung gabi o ano, kumusta naman po?
Mabuti po na kain siya. Ang dami nga nakain kahapon. Binilang kong saging.
Ay, salamat naman po kung ganun.
Saging po ang talagang inano niya.
Oo, yan po mas maganda sa akin. Yung bang may sugat siya sa likod, nanay?
Meron.
Malaki?
Hindi man po kaumpa. Ano na po, nilagyan ko naman malunggay.
Aagapan mo lagi, ano, kung po pwede po talaga, lagi siya nakapaside para kahit papaano yung likod niya.
Nakatagilid po yung kanina.
Tsaka wag niyo pong tatanggalan ng sapin niyang banig niya sa parteng likod.
Siya nga ni po, nalalagyan Kaya ito, sa
Ayan, very good. May pampers na. Yan, nanay, no? Yan, guys. Ukay-ukay ni Vilma. Ang dami kasi. Ang dami ko ng ano yun. Minsan, pag umuwi rin po akong Pampanga, inuuwi ko rin po yung iba sa mga kakumare, kung sino yung gustong makapansuot. Eh, dahil, dala lang ng dala. O, sige, nanay, no? Bahala ka na po. At meron dito mga ano, din sa dalaga mo, bra, panty. <laughs> Galing din po sa aking dalaga yon. Inuwi ko at nasa Dubai naman na. Sabi ko nga para kahit papano may ibang ayos naman po, hindi naman po ganun kakayang yabot. O, nanay, yan po ay galing kay Ate Marley Guason, yung doktora ni tatay na isa sa mga anak nyo. <laughs>
Pag nasa loob kagabi, nakaano, lahat po kayo.
Oy, salamat po.
Sabi nung, ako po dalaga, nakaano ka, Lola? Eh sabi ko, hindi, bakit may binanggit daw ako mga pangalan? Sabi
Oy, salamat po kung ganun.
Siyempre sabi ko, kasama na yung lahat sila.
Yan. At kami po ay nagpapasalamat. Hindi kami nagsasawang magpasalamat nila nanay at tatay sa mga taong nagmamahal sa kanya, no. Siyempre, nandyan po si Mami Susan Awingan at kay Tita Ermagalo at siyempre kay Ate Marley Guason sa mga nauna pong nagpaabot ng tulong kay tatay.
Ay,
Kundi dahil po sa inyong lahat, hindi maiaayos kung saan siya nakahiga noon at nakahiga ngayon. At siya magbintana, Ate Violeta Katakutan, hindi po siya talaga sponsor.
Ganda po talaga ng
At pero dahil kay tatay, sa pagmamahal niya kay tatay, yan po ay napag-ipunan namin dalawa. Ako ang taga-ipon, pero sa kanya pong <laughs> ipon. Ako lang po ang tagahawak ng kanilang mga pondo. At salamat, Ate Violeta. At yan, kay Ate Violeta din po galing yan pangkisame.
Ah, inaano niya.
Oh, tatayo ka. Salamat guys, salamat po sa lahat, no. Siyempre nandyan din po ang aking Love and Care family, mga naunang nagpaabot po ng biyaya kila tatay.
Salamat po talaga.
Yan, sa pangunguna po ni Ma'am MJD, Ma'am Tess, Ma'am Marites, see you. See you tomorrow, next day. O, di, nandyan sila, Nay. Ang Love and Care family, nandyan po sila. At papasyalan din po nila yung mga taong tinulungan din nila. Marami po sila ditong mga tinulungan na tao. Bukod sa inyo, nakapagpaabot din po sila. Nung una kong pagbablog na hindi ko kaya, siyempre, ang kaya ko lang po, higit barya-barya lang. O, marami, marami na, <laughs> marami.
Maraming salamat.
Ano masasabi mo sa mga taong nagmamahal sa'yo?
Maraming maraming salamat po. At hindi na po nangangamba, siya ay magutom pa ulit.
Nakatulog ako, hindi man ako inano niya. Alauna ay nakaupo pa ako, nag-ayos pa ako.
O, yan, oh. Gumaganda, gumaganda ang timplada ng ating tatay, no, sa pamamagitan ng pag-aabot nyo ng ayuda. Eto guys, oh, salamat, salamat, no, sa mga pinapaabot nyo na walang sawa. At di baling kami ay kung saan nanghihiram ng mga sasakyan. May abot lang kung ano-ano po mga ginagamit naming service, hindi amin, para lang po makapag-abot. Para kay tatay yun lahat, no? Kanyang mag-asawa. Panalangin mo ako, ako'y makabili ng service. Kahit araw-araw pasyalan kita.
Ito ang sige Regine ang makuha ni.
Ate Marley, salamat.
Po, Mama.
Ang ibinigay niyo po sa akin, tayo po ay nakabili ng Pampers, medicine ni tatay, tsaka po yung itlog, at tsaka po itong nagdagdag po ako sa aking ano, sa konting grocery ano, at para lang po talaga
Maluto po ako nito, Salamat po.
makaano tayo sa kanila sa pang-araw-araw. At doon na rin po ako kumuha ngayon ng aking pamasahe at tunay na po ako'y medyo <laughs> hindi tayo nakaka-work ng ayos sa aking hanap buhay ngayon. San po ba at tayo makakabalik-balik din tayo, ano? At ang sarap lang po kasi ng pakiramdam na higit tayong nakakatulong eh. At bukod sa aking mga magulang, ang sa aking mga anak naman po hindi naman masyadong ano ngayon at may mga trabaho. Bukod sa aking mga magulang, itong mga beneficiary natin ang ating natutulungan, no? Ate Marley Guazon, paulit-ulit kami nagpapasalamat nila nanay at tatay sa'yo sa kabutihan ng iyong puso.
Walang sawa kong pagpapasalamat sa
Napakasimpleng tao na nagpapaabot ng tulong. Hindi lang kasi kayo na yung inaabutan niya ng tulong. Iba-iba. Hindi lang niya naisisigaw pa sa buong, ano, ako tumutulong dito. Hindi siya ganun tao. Napakasimpleng tao lang po. Simpleng nagpapaabot ng walang alam yung iba. Gaano siya kabuting tao na kagaya nila Tita Erma. Nila Tita Erma, napakadami rin pong natutulungan.
Si Ma'am Emma nga po yung nakausap po lagi.
Mami Susan, napakasimpleng ano, pero yung mga napapaabutan ng tulong, hindi na nila sinisigaw pa, oy, ako'y nagbigay. Hindi po sila ganun tao. Napakasimple lang po.
Napakabait po talaga.
So guys, panibagong pagpapaalam na naman po tayo ngayon. At ang oras po ay, anong oras na, Brad? Alas 5. Oras ng alas 5. <laughs> Ay, tatay!
Salamat po.
Tatay, kakain ka lagi ng ayos.
Salamat.
Oh, salamat po ka. Salamat po. Salamat, doktora.
Oh, doktora, salamat daw. Oh, di ba, oh? Napakasarap ng tignan pag ganitong medyo masigla talaga siya. Kala ko nung isang araw talaga ako'y sobrang, sobrang nasad ako. At nung masamid siya ng itim, tunay na ang puso ko, Diyos ko. Durog na durog. O yan, pinagdadasal na tayo ng ating tatay. Pero una po sa lahat, hingi mo muna ng kalakasan ng iyong katawan sa ating Ama. At kami po ay kahit papano ay kaya pa namin. Ikaw ang humingi ng kalakasan at para ika'y tumagal pa ng matagal na matagal pa sa tulong ng ating mga mahal sa buhay na higit na tumutulong sa iyo. O nanay, no? Kami po ay aalis na.
Salamat.
Yan. Oh. Paggising nyo sa hapon, hindi nyo inaasahan ang biyaya ay nandyan na.
Siya nga ni po.
Sabi nga na ni nanay, kagigising lang. Pero pagbungad niya sa bintana, nandyan si Vilma at Sherwin, may dalang biyaya. Oh. <laughs> Napakabuti ng Diyos, no, nanay? Diba? Yan. Hi! Oh, ito na kami nila tatay. Ayan si tatay, ayun, oh. Naka ano na, hindi siya makakakuyakoy ngayon, guys. Namimiss nila yung kuyakoy mo, eh. Salamat po ulit, no? Salamat ng marami, salamat ng marami. Team Tanod, guys, naiabot ko na ang galing sa ating pondo. At nakapag-abot tayo ng konting grocery. Oh, hi ka muna, hi! Hi mo muna sila, hi! Shout out!
Oh.
Shout out ka muna, shout out! Yun ang camera, oh. Oh, shout out! Oh, shout out daw! <laughs> Kala nyo, ha? Shout out! Oh, shout out muna. Oh, shout out daw po. Oh, di ba? Nakakatuwa, no? Sarap lang talaga panoorin ni tatay pag ganito siya kasigla. Lahat tayo natutuwa. Oh, nanay, bye-bye na, bye-bye!
Po, salamat.
Si Marley, meron pa tayong sobrang 200. At ibiaabot natin kay nanay. Nanay, ito po ay sobra na pinaaabot ni Ate Marley Guason, no? Ipambiling saging. So, salamat po. Walang sawang pasasalamat. Uy, salamat po.
Ang dami po nagkain niya pag saging lang talaga ang
Ay, tama po yan. Doon siya lumalakas sa saging. Ayan, oh. Ayan, meron na medicine pang 1 month at pang 15 days na vitamins. Tsaka yan grocery. Bye-bye, bye-bye.
Salamat po.
Bye-bye, bye-bye. Shout out. Shout out muna.
Shout out! O, mag-cellphone ka muna, cellphone. Paano mag-cellphone?
Salamat po sa inyong mag-asawa.
<laughs> Oh, basahin mo na, basahin mo.
Baka
Anong text sa'yo? Oh, nagbabasa yan. May text sa kanya. Oh. Oh, nagbabasa yan yung cellphone niya.
Salamat asawa.
Bye-bye! Oh, sige nanay, no? Ayos na po kami.
Wala akong shirt.
<laughs> Wala daw siya short. Ayan.
Salamat po sa inyong mag-asawa.
Napakaluwan ng tignan.
Salamat po.
Napaka...
Inalis ko na rin po yung plastic ko. Ang ganda na sabi ko.
Wow, napakaluwan tignan ngayon ang kanilang ano, no? Kahit magsidatingan pa kung sino mga ano diyan, hindi na masasabing ano pa yung
May nagsilip nga po kanina. Sabi ko, nagit na ako.
Oh.
Sabi niya, ang ganda ng ano mo ah.
Nakita na rin po ni Tita Erma ito, nanay, baka sakali sa susunod na araw, baka tayo magulat ka na lang.
Ay, nagtanong nga po kung sino nagawa yan. Sabi ko yung mag-asawa kahapon.
<laughs> Yan, no. Yan, no, Tita Erma. Ayan po. Ayan ang gustong paayos ni Tita Erma.
Napakabait naman ng mag-asawa niya. Sabi ko ay sobra.
Na, yan po ang pinapa-project ni Tita Erma. Diyan niya kayong ano, papaayos-ayos na po niyan. Yan, di ba? O, sige po, sige po. Bye-bye, guys! Salamat po! Bye-bye, guys. Salamat po sa panonood. O, si bye-bye.
Hindi ko kalam.
Bye-bye, nanay. Alis na po kami. Bye-bye po.